Inanunsyo ni Rendon Labador ang pagbubukas ng isang Facebook group na tinawag niyang Boses ng Bayan. Ayon nga kay Rendon, ito umano ang opisyal na Facebook group para sa mga taong magsusumbong sa kanya. Sabi nga niya, quote, official Facebook group para sa lahat ng sumbong ng taong bayan, unquote. Inimbitahan pa nito ang netizens na, na sumali na sa nasabing grupo niya. Dagdag pa nga ni Rendon, quote, join kayo sa group na ito. Dito ninyo ipadala lahat ng sumbong ninyo. I need professional volunteers para makatulong tayo sa taong bayan. Trending natin ito para matulungan ang mga biktima, unquote.